May sinisi nga itong si Luka Doncic kung bakit sila natalo sa Game 2 sa NBA Finals laban sa Celtics. Well, matapos nga naman talaga ng very tough loss na itong ang team ng Dallas Mavericks sa kamay ng Boston Celtics ay talaga nga namang very disappointed ang bawat isa. At lalong madidisappoint itong ang si Luka Doncic matapos ba naman ang kanyang amazing performance this game number 2, pero kinapos pa nga rin sila. And to be exact, itong si Luka Doncic, mga idol, ay meron ngang 32 points on a very efficient 12 for 21 sa field. Samahan pa yan ng 11 rebounds and 11 assists. At siya nga, mga idol, ay gumawa ng history at siya nga ang una na Mavs player na magkaroon nga ng triple-double pagdating sa paglalaro sa NBA Finals. So, very historic performance kay Luka pero kapos pa nga rin sila. At sa kanyang interview ay natanong nga siya about muna sa kanyang status, sa kanyang health, ang kanyang injury before the game dahil naging questionable to play nga kasi siya this game number 2. Well, ang naging sagot dyan ni Doncic ay okay nga lang daw siya. And actually, buong araw daw ay nagpe-prepare siya at ginagawa niya daw ang lahat para lang maging ready for game 2. Kaya't he was able to play. At nakita nga natin siya, mga idol, mag-drop ng 30-point triple-double. Then sabi niya nga rin na every time they lose sa laban is a lost opportunity para sa kanila. Sabi niya, at the end of the day, they just have to make more shots in order to get a win this final series. And then, dito na nga may sinisi rin itong si Luka kung bakit sila natalo at ang kanyang sisi ay diretso nga sa kanya. Despite nga ng kanyang amazing historic performance ay sinabi niya siya daw ang may kasalanan kung bakit sila natalo. At ang mga dahilan na binigay ni Luka Doncic ay dahil daw sa kanyang mga missed free throws pati na rin sa kanyang mga turnovers. Yan nga daw ang dahilan kung bakit natalo ang team ng Dallas Mavericks this game 2. Sabi niya, that cost us the game. Kaya dapat daw sa susunod ay he has to be better pagdating daw sa mga kategoryang ito, pagdating daw sa departamentong ito ng laban. Banggit niya pa na actually sa tingin niya daw ay hindi na naging masama ang kanilang naging depensa sa team ng Boston Celtics sa buong laban. Pero talaga nga lang daw na very talented and deep team ito ang team ng Boston and basically everyone can get off nga sa laban and have a big game. Pero nga daw talaga ang kanilang miss free throws ngayon, samahan pa daw ng kanyang mga turnovers ang naging rason kung bakit sila down nga ngayon sa serye 0-2. At kanya ring nakwento na very physical nga daw talaga itong mga Celtics players sa kanilang paglalaro ng depensa sa kanya. At medyo nagbigay na nga rin daw sila ng help defense or ng second defender sa kanya tuwing siya i-score. Kaya't na-open up daw ang kanyang passing game at nakita nga natin na mag-drop siya ng 11 assists this game 2. So, despite nga ng grabe, amazing performance itong si Luka Doncic, historic performance, ay ang sisi niya pa rin ay sa kanyang ang sarili. Nang dahil nga daw sa kanyang mga missed free throws, pati na rin sa kanyang mga turnovers, yan daw ang dahilan ng kanilang pagkatalo this game 2.